Kuya nasa Hawaii. Yan na. Ito na po yung ano kuya, padala mo para kay Baby Angel. Ito na po. <laughs> Ayan, ito po yung laman. Kuya. Didi. From Dr. Brown's.
Wala, dalawa hat oh. Hat naman na suot naman na bata.
Wow! Wow!
Ay, may mga terno.
Ayan. <laughs> Mga idol, isang magandang gabi po. Ah, magandang <laughs> gabi. Magandang tanghali pala sa inyong lahat dyan. Magandang magandang tanghali sa ating lahat dyan, mga idol. Bali, ano, nag-video ako ngayon kasi meron pong darating na ano ba, na package, mga idol. Galing po kay kuya na sa Hawaii, mga gamit ni Baby Angel. Nag-text na kasi sa akin yung ano, yung LBC ba, LBC niya kasi pinadala. Kuya, bali nag-text na po yung LBC sa akin kuya na darating daw ngayon. Inaantay-antay namin mga idol. Na ano ba, na umano kasi sabi ng rider, pa ano na daw siya, papunta. Yan kuya. Maraming salamat po talaga sa blessings na ibinigay mo po para kay baby. Bali ano yun mga idol, mga gamit daw dun, mga gamit daw yun na ano ba, yung nipple, tapos yung para sa didi na ano mga idol ba, customize para sa mga batang may cleft palate. Ayan. Maraming salamat. Mamaya mga idol, i-unbox po natin yung pag sakaling darating na. Pero bago ang lahat mga idol, shout out po muna tayo kasi medyo matagal-tagal <laughs> po tayong hindi nakapag shout out. Yan, belated happy birthday pala sa iyo kuya na nag-birthday ka po kahapong February 29. Pasensya na po kuya kung hindi man po kami nakapunta kasi medyo na ano po talaga si Maika baka kalabas lang po tapos hindi ko maiwan. Pasensya na po ulit kuya, basta belated happy birthday po sa iyo. Sana ay marami pong birthday na darating sa iyo kuya at mag-iingat po kayo palagi. Yan. Shoutout muna tayo mga idol habang hindi pa po dumadating yung ano ba, yung nagdi-deliver yung ano mga idol, rider. Yan, shoutout kay Sir Lloyd James from Japan, shoutout kay Sir Larry Factorisa, shoutout. Ate Jenny B. Galicio, shoutout po. Kay Christian Barugo, shoutout. Arlene De La Rosa, ayan, shoutout po ma'am. Kay Ma'am Lisil Villa, shoutout. Marilyn Rubio, ayan, shoutout po ma'am. Kay Ma'am Sharon Murata, shoutout. Kay Vicky De Los Reyes, ayan, shoutout po ma'am. Joel Kaday, shoutout. Rini Taipin ng Brahma Cebu, shoutout. Kay Pilipinay Chinay, <laughs> ayan, shoutout po ma'am. Kay Julius Galarido, ayan, shoutout sa inyo kuya. Mga idol ng Masa Mix Vlog, shoutout. Kay Ma'am Marilyn Case, ayan, shoutout. At kay Sir Eugene Vicuña, ayan, shoutout sa inyo lahat mga idol. <laughs> Maraming salamat talaga sa support ang binibigay niyo po. Bali mga idol, mamaya lang po siguro ako mag-video pag andito na yung ano, yung naghahatid ng parcel mga idol ha. Tapos i-unbox po natin yung mga idol. Ayan. Mamaya ulit mga idol ha. Ayan, dito na si kuya mga idol. Hala video ha, kay sponsor man gikan sa Hawaii. From LBC.
LBC.
Ah, ABC.
Yan kuya. Kuya nasa Hawaii. Yan na. Ito na po yung ano kuya, padala mo para kay Baby Angel. Maraming salamat po talaga dito kuya. Yan po.
Uy.
Ano ko na lang yung ano ba. Ito para hindi makita.
Dire mo, salamat mo.
Yan kuya.
Dire, salamat. Kami kita butin kita ha.
Mabilis, mabilis din dumating eh.
Ha?
Dali na po siya niabot.
So, tingnan nila sir.
Ha?
Nga na, dire nga na.
Ah.
Nga na, dire pirma. Nga na.
Nagitan ko.
Nga na.
Dire?
Nga na, dire.
Butas sa buting.
Ato mo sa una dire, no?
Oo, katong una.
Una.
Ikaw ito ito'y naghatod. Bali naghatid din si kuya dati dito mga idol yung kay ano ba, pinadala ni Ate Helen Bautista ng California. Maraming salamat po Ate Helen sa ano, yung sa Hero 5 na GoPro. Tapos sa mga accessories din. Yan, ito kuya, maraming salamat po talaga kuya. Bali, unbox natin ito mga idol kasama sila Baby Angel, tapos si Moy Moy tsaka si Princess. Yung mga laman nito. Air cargo, LBC mga idol. Ayan.
Pwede na sir, kapicturan. Okay.
Yan.
Paubos, paubos.
Picture lang daw din ako mga idol. Kira? Yan, salamat, salamat. Asa man ta mag-unbox?
Ito, Enzo.
Ah, dito ra, dito ra. So, dito lang kami sa ano mga idol, sa lakot ba? Ayan, dito lang kami mag-unbox siguro. Kasi dun sa loob, andun si baby natulog mga idol ba. I-unbox natin yung laman nito na ipinadala ni kuya. <laughs> Andiyan na sila mga idol, yung ano, si Baby Angel, tapos si Moy Moy, tsaka si Princess.
Ay, hello.
Bali, ito pala yung ano, ito pala yung result ng newborn screening ni Baby Angel mga idol. Nakuha na nila to nung 25 na. Hindi ko lang na-vlog mga idol ba, nakalimutan ko mga idol. Ayan. Ito po.
Ano po?
Bali, ano ba yung sabi ng ano Inday? Tungkol sa newborn screening niya, okay naman lahat?
Okay naman.
Okay naman po.
Normal lahat.
Normal naman lahat mga idol.
Oo daw, oo.
Salamat sa Diyos at naging ano naman siya, okay. Bali, itong newborn screening na ito, ito yung magagamit mga idol para doon sa kanyang ano ba, to the echo mga idol, para sa kanyang check up sa heart mga idol. Tapos yung kasunod nito, yung ano na po, yung para sa operation niya na ngayong darating na April. Ewan ko lang mga idol kung anong date ba yun sa April? Mag-chat lang no.
Magchat-chat lang.
Mag-chat lang yung ano mga idol, yung Ano mga idol ba, yung doktor kung kailan
Ulo, oy.
daw yung operasyon mga idol. Pero saka na po yun mga idol pag ano, at least yung ano natin ay ano po, okay po yung ano niya. Kuya na nasa Hawaii, ito din po yung ano kuya, yung ano niya, resulta niya newborn screening po ni Baby Angel.
Hi, kuya. Hello.
Tapos kay ano din, Kuya Eric tsaka Ate Wina in Cabo, kuya. Ate, ito na din po yung ano result. Okay naman po, normal naman po yung ano niya, yung newborn screening. Bali, yung to the echo na lang po yung aantayin natin. Yan, i-unbox na po natin mga idol yung ano, yung box na ipinadala ni Kuya sa Hawaii. Kuya, maraming maraming salamat talaga kuya sa ano po, sa suportang binibigay mo po sa aming baby. Sa baby ni Muy Muy.
Maraming salamat ya.
Bali, kuha lang ako ng ano, kuha lang ako ng saglit na pangbukas ba.
Thank you. Thank you po.
Saan ba yung pangbukas dito?
Thank you po. Thank you po.
Mga idol, bato mga idol. Kutsilyo ito. Ah, matalas naman yung bato eh. Yan.
<laughs> Thank you.
Thank you, Kuya. Thank you po.
Ay, tara, tara.
Nagyan din kay doon natin tindahan.
Tara.
Ay, ano muna ito, baby. Ay, ito hindi. Ano, eh, oh. Yung gunting na lang, nakakatakot naman yung itak. <laughs> Nakakatakot mga idol, may bata ba?
Ay, tindahan dai, gunting.
Kaya kung maghawak-hawak ng itak, may bata mga idol. Hello, bata! Mga gamit. Mga gamit daw to sabi ni Kuya sa Hawaii ba, mga ano niya mga idol, yung didi na customized pala talaga para sa mga batang may ano ba, may cleft palate.
Thank you. Thank you po.
Hindi, ano ni mong kuan?
Maraming salamat talaga dito kuya. Kuya na nasa Hawaii, maraming salamat po talaga sa suporta mo po na binibigay kay Baby Angel. Matura na dito ma. Matura na dito. Ayan.
Ay, ito ba?
Ito na po. Ayan, ito po yung laman, kuya. Ito po yung laman ng ano, ng mga ipinadala mo po. Maraming salamat. Customized pa talaga to. Ayan o, mga idol.
Nakakahon pa talaga.
Didi from Dr. Brown's.
Bagong-bago.
Oh, natural flow.
Nakatape pa.
Ano to? Ha? <laughs> Customized to na ano mga idol na Didi ng ano ba para sa may clip palette. Ayan yung mga ano niya mga idol. Yan kuya. Maraming maraming salamat dito kuya. Oh, baby.
Thank you, kuya. Eh, dako pa magkarton mo lang.
Hawak mo to ano.
<laughs>
<laughs> Mas malaki pa yung... Ah, dito kay Inday, baby. Ikaw po dito Inday para ikaw yung maghawak sa ano sa mga ano ni Inday. Dito ko na ilagay ito sa baba. Pasensya na kayo mga idol, nagkagulo-gulo yung ano natin ngayon mga idol. Tapos yung kasunod naman,
Damit.
damit.
Gamit ko, nagamit pa pala.
Yan, mga damit. Yan. Ikaw na magbukas Inday, buksan mo na lang. Kita mo na lang sa kanila yung ano, yung mga damit kay baby.
Thank you po ulit kuya. Thank you po ulit kuya sa ano, sa blessings na ibinigay mo po para kay ano.
Yan na
Ay, maano siya, mga hat.
Ah? Ay, mga hat pala. Subukan mo.
Ang dami.
Wow.
Wala, wala dalawa hat oh. Hat naman na suot naman na bata, mama.
Wow! <laughs> Cute. Lapit ko nga yung camera para makita ng ano ba, ng malapitan mga idol.
Hindi ako. Di ganahan tao.
<laughs> Ayan na.
Hello, hello.
Wow!
Ay, may mga terno siya.
Pretty. Ayan yung damit, yun din yung ano, partner na damit mga idol.
Ano lang, parang lampin.
Wow, ayan kuya, ito na po yung ano, yung binili mong sombrero para kay baby.
Hello, ito bata.
Maraming salamat po.
<laughs>
Ayan, tapos ito,
Thank you, kuya.
Thank you.
yung iba, baby carrier.
Love. Love.
Ay, baby carrier to Inday.
Love.
Buksan mo na lang Inday. Buksan mo lang yung baby carrier. Ganyan talaga yan mga idol. Masyadong ano mga idol ba? Iyakin siya mga idol.
Bagot.
Maganda yung pagka-timing ni Inday. <laughs> Sakto sa ano yan mga idol. Sakto sa timpla ba? Kaya masyadong ano mga idol. Nag-wild.
Naman.
Yan po yung baby carrier. Yan. Maraming salamat po kuya Nasaway.
Thank you.
Pero medyo malayo to ah.
Thank you po.
Yan. Thank you po kuya.
Thank you.
Yan yung ano, yan ata yung i-strap sa katawan eh. May nakita, may sinend sa akin si kuya dati na picture.
Ah,
Yan yung i-strap sa katawan. Yan, salamat po kuya.
thank you.
Tapos ito, ay mga ano to, mga damit din niya. Ayan, ito po kuya oh. Mga damit, customized na damit yan.
King yun, pambay.
Oh, wow. Thank you kuya.
Hello po.
<laughs> Malaki na po siya mga idol.
Hello.
1 month, maglapit na siya mag 2 months no.
<laughs>
Sa 10.
Sa 10.
Karon di, karon. Dua buwan. Gis lagi.
Thank you po ulit dyan kuya sa ano po, sa another blessings na binigay mo po para kay Baby Angel. Ayan, maraming salamat po kuya.
Damit.
Ayan. Pink. Ayan, saktong-sakto talaga yan kay ano, kay baby.
Ang ito.
Ang ganda nun, oh.
Ayan. <laughs> Ang dami ah.
Wow! <laughs> Kaso pang 12 months pa siya.
Oh. Saka na yan masuot pag ano na siya, 12 months na. Tapos ito pa mga idol.
Carrier ulit.
Ah, ganyan pala yan.
Dalawa.
Yo.
Ay, dalawa pala yung baby carrier.
Nasa likod niya.
Ayan.
Ganyan na.
Bali ganito yung forma niya mga idol. Yung kinuha ni Princess na nauna ba? Ganyan yung ano, pagsusuot mga idol. Oh. Para lang siyang damit, nakadikit talaga sa ano, sa nanay ba. Yan, kuya, maraming salamat po ulit kuya. Eh, huwag mo na lang buksan yan, Inday, kasi bibi, ganon din yan dun sa ano, Inday, baby carrier. Ay, tatlo pala to.
Pwede kay ano.
Oh.
<laughs>
Hindi din.
<laughs> Pwede kay Inday, oh.
Yung kaya
Inday.
Yan, ito, tatlong baby carrier.
<laughs>
Salamat po talaga dito kuya ng marami.
Nababagot na siya oh.
Yan, nagwa-wild na yan mga idol. Tapos ito, ano naman to?
Gamitan.
Di ba ito mo? Hilak-hilak mo, no?
Ay, para sa hairband sa ala to. Buksan mo nga, Inday.
Ay, sige.
Bata-bata ni hilak naman.
Wild na magkabata.
<laughs>
<laughs>
Dala, dala. Didi ka man, man didi ni mo.
Kwarto.
Parang ano siya mga idol. Hair, ano yung mga hairbands ba? Magbukas ka na lang isa. Ay, oo. Ay, ano nga, hairbands.
Ah, ganyan.
Ah, <laughs> yan, isuot mo kay Inday.
Banding.
Man.
Ay, mabagot na. <laughs> Ali, dali.
Mukhang mag-ano na naman yan.
Man. <laughs> Asa?
Suot.
Ay, tali.
Wow! <laughs> Bata, uy!
Hindi ka ganahan.
<laughs> Ah, ganda-ganda ng baby, uy!
Hindi ka ganahan. <laughs>
Ayan.
Kanya wala na babaga na.
Ilagay lang natin ito ulit mga idol para makapagpasalamat po kami mga idol. Nag-wild na yung baby nila mga idol. Yan. Kuya, Kuya nasa Hawaii. Ano po? Belated happy birthday pala sa iyo, Kuya.
Dito happy birthday ah.
February 29, kahapon yung birthday mo.
Birthday po.
Maraming salamat, Kuya. At pasensya na talaga, Kuya, kung hindi man kami nakapunta. Kasi, yun na nga, nasabi ko na po sa iyo na si Maika ba, hindi ko talaga maiwan. Kasi kakaano lang, kakapanganak. Basta belated happy birthday po sa iyo, Kuya, at more birthdays to come pa po. Sana marami pa pong blessings na darating sa iyo kasi alam po namin, alam po ng Diyos na sobrang bait mo pong tao. At maraming maraming salamat po talaga sa blessings na ibinigay mo po para sa baby nila Muy Muy.
Maraming salamat ya.
Maraming salamat po kuya. Taos puso po kami nagpapasalamat sa iyo. Sa ano, sa biyaya mo po para sa baby nila, lalo na yung mga ano ba, yung mga ano yun, dudo ba?
Opo.
Kasi magagamit po talaga niya yun mga idol, lalo na kasi ano ba, customize siya mga idol na pang ano talaga, yung pang may clip palit talaga.
Pangtulog.
Yan, kayo mo, ano kayo kay Kuya?
Maraming salamat po.
Maraming salamat ya. Maraming salamat dito sa mga binigay mo.
Thank you po.
Salamat po.
Thank you.
Thank you.
Thank you po.
Ayan.
Thank you.
Thank you po ulit kuya ha. Sa inyo lahat na rin mga idol, maraming salamat.
Maraming salamat mga idol.
Bali hanggang dito lang to. Ayan, bye-bye mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi mga idol.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka na.
Bye-bye po.
Bye-bye. <laughs> Ano, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.